Happy Wednesday sa inyo, mga ka-CFO Today! It's so good to be back. Kamusta po kayong lahat? And kamusta naman kayo, Ate Jam and Ate LJ?
Namiss ka namin, Mako. Super duper. Kompleto na naman ang Power Puff. <laughs> Gusto ko yung Power Puff. Kamusta po ang bawat isa at kamusta, Ate LJ?
Okay naman ako, Ate Jam. And sana kayo rin ni Ate Mako. And of course, Ate Mako, welcome back. We missed you. And of course, alam ko, na-miss ka rin ng ating mga ka-CFO.
I miss you too. <laughs> Kaya naman, mga ka-CFO Today, ito na nga ang pag-uusapan natin. Naniniwala ba kayo na kindness is a universal trait?
Yes, sabi nga ng aking friendship na si Mark Twain. Wow, <laughs> si Mark Twain talaga yung friendship ko, di ba? Sabi niya, kindness is a language that a deaf can hear and a blind can see. O, di ba? Tsaka sabi din, everyone is fighting a battle we don't know about, so we should be kind.
I agree, Ate Jam. And speaking of kindness, mga ate, alam niyo ba na sa November 13 ay World Kindness Day? Bukod doon, syempre, alam naman natin na wala dapat specific na araw lang na makakapagpakita tayo ng kindness. Kasi sa dami ng iba't ibang nangyayari sa mundo, yung kindness, yun yung pwede nating magawa para kahit papano makapagbigay tayo ng saya sa iba.
Tama ka dyan, Ate LJ. Kaya naman, para bigyan tayo ng karagdagang inspirasyon tungkol sa kindness, ay panoorin natin ang ating mga kapatid mula sa distrito ng Lingayen, Pangasinan sa kanilang panonood ng InCinema film na
Hanggang sa Huling Hininga.
Hello po!
Hello po! Good day, mga kapatid! Ako po si kapatid na Dixie mula po sa Kapisanang Buklod. Gayon din po, ako po ay may tungkulin sa distrito at sa District Multimedia.
Magandang araw po, ako po si Ate Jessie Alden Prieto sa Kapisanan ng Kadiwa. Ako po ay may tungkulin sa pagsamba ng kabataan bilang isang kagawad.
Hello po mga ate at kuya, ako po ang Ate Jaris, kabilang po sa Kapisanang Binhi, masiglang may tungkulin po sa binhi at isa rin pong mang-aawit.
Una sa lahat, nais ko munang magpasalamat sa ating Panginoon Diyos sa pagkakataong ipinagkaloob niya sa akin upang makapagsalita sa inyong harapan. Sa mga magulang na ngayon ay maligayang maligaya para sa kanilang mga anak, mga kaibigan, mga kamag-aaral, at sa lahat ng nagsipagtapos ng pag-aaral sa taong ito, magandang umaga po sa inyong lahat.
Isa sa pinakamasakit na nararamdaman ng isang magulang ay kapag merong karamdaman ang anak. Kasi ako bilang isang magulang na, isang ina, ang hirap para sa akin kapag ka nakikita ko yung anak ko na merong sakit. Totoo yung sinasabi ng mga magulang natin na kung pwede, ako na lang. Kasi ako ngayon, kapag ka merong karamdaman yung aking mga anak, lagi ko yung nasasabi na, Ama, kung pwede, ako na lang po, wag na po yung mga anak ko. Kasi ang sakit at ang bigat sa kalooban kapag nakikita mo yung mga anak mo na merong dinaramdam at hindi nila kayang sabihin sa'yo kung ano yung masakit sa kanila. So, isa yun sa pinakamasakit. At meron pa palang isa, kapag merong bagay na hinihiling ang mga anak na hindi namin maibigay. Masakit din yun para sa amin. So bilang magulang, katulad ni Nanay Tess at Tatay Rene, mahirap na malaman ang anak mo ay merong kapansanan. Talagang hindi mo kaagad-agad iyon matatanggap. Alam ko sa lahat ng mga magulang dyan na merong kapansanan ang kanilang mga anak, hindi naging madali yung pagtanggap. Pero dahil meron tayong ama, alam ko at sumasampalataya ang bawat isa sa atin na kung ano man ang dumating ay isang biyaya. At kung dumaraan man tayo sa mga pagsubok, katulad ni Nanay Tess at Tatay Rene, ang mga pagsubok na yan ay bahagi ng pagpapatatag ng ating pananampalataya. Dahil bilang isang magulang, hindi madaling magpalaki ng mga anak. At kung meron mang kakulangan ang iyong mga anak, ay iyon po ay ituring natin na biyaya pa rin na napakaganda dahil sa kabila ng mga hirap at sakripisyo, merong magandang mangyayari na inilalaan ng Diyos para sa atin.
Yung matututunan ng mga magulang, first is yung word na sakripisyo. Dahil nung mga panahon na nasa binhi ako, Kadiwa, mga panahon na nagtatrabaho ako, akala ko alam ko na yung word na sacrifice. Pero nung naging magulang ako, naging isa ina ako, mas natutunan ko yung lalim ng salitang sacrifice or sakripisyo. Iba pala talaga yung pagmamahal ng mga magulang. Iba pala talaga yung sakripisyong ginagawa ng mga magulang. So natutunan ko ngayon na bilang magulang na rin yung word na sacrifice kasi totoo na kaya naming isakripisyo maging ang buhay namin para lang sa aming mga anak. At gayon din, natututunan ng mga anak kung gaano ba kabigat yung pagmamahal ng isang magulang. Sabi ko nga, yung word na sakripisyo kayang ibigay ng magulang kahit buhay yung kapalit. Yung film na Hanggang sa Huling Hininga, napakahirap ng eksena kung saan yung bahana sa loob ng bahay. Pero yung sakripisyo ni Tatay Rene na pumasok pa rin siya doon sa bahay para lang makuha yung hearing aid ni Gab. Ibang sakripisyo yon kasi yung sakripisyo na yon, buhay na yung kapalit eh. Ganun yung mga magulang, nagsasakripisyo para sa anak kahit buhay na yung kapalit. At matututunan din ng mga anak yung lalim ng pagmamahal at sakripisyo ng magulang para sa kanila.
Oh, siguro po yung parte na nirescue po sila, tas po si Tatay Rene, naiwan po siya. Ayun po yung sinabi ni ate na para po kunin yung hearing aids ni main character. Doon lang po, doon niya po pinakita yung pagmamahal niya sa bata at parang naantig po yung puso ko sa part na yun.
Ang pinaka nagustuhan ko po ay yung nabasa na po ni Nanay Tess at ni Gab yung letter po na ginawa ni Tatay Rene. Dahil po doon, sa letter na po yun ay naipapakita po talaga na mahal na mahal po talaga ni Tatay Rene ang kanyang anak kasi nga po, nakalagay po doon sa letter na yon yung hearing aid po na binili niya at pinag-ipunan niya po para po sa anak niya.
Ang unang pumasok po sa isip ko nung nabasa ko yung title, dahil po sabi niya hanggang sa huling hininga, so till the last breath. So sa isip ko po, para siyang hanggang sa dulo.
For me po, hanggang sa may pagkakataon po tayo, kunin na po natin lahat ng chances. We can show it through physical touch, pag-hug po, pagmamano, or anything. Pwede rin po through words. Sabihin po natin kung gaano natin sila kamahal, express natin, para naman po narinig nila. Pwede din po sa actions natin to make them proud as much as we can. And for me, ginagawa ko po, I tell them a portion about my day. Kukwentuhan ko si mommy, si papi, ganun po.
Para po sa akin, pwede po nating maipakita ang pagmamahal natin sa mga ating magulang sa pamamagitan po ng pag-aaral ng mabuti. Para po masuklian po natin yung mga sakripisyong ginawa po nila dahil yung mga sakripisyong ginagawa po nila ay para din po sa ating magandang kinabukasan.
At syempre, bago ako naging isang buklod at isang magulang, ay gayon din, hanggang ngayon ako ay isang anak. So ako, noong mga panahong nasa binhi ako, katulad nga ng sinabi ni Charis, yung pag-aaral ng mabuti ang isa sa way ko para i-express yung pagmamahal ko sa aking magulang. Sabi kasi ng mama ko, bawal kaming bumagsak, bawal yung magre-retake. So bilang pag-galang at pagmamahal sa kanya, talagang nag-aral akong mabuti. At nung nasa Kadiwa na ako, nung mga panahon na nakatapos ako ng pag-aaral at nagkaroon ako ng maayos na trabaho, ang isang way ko pa kung paano ko in-express yung pagmamahal ko sa aking mama is kapag may sahod ako, talagang tinitreat ko siya. Kasi nung mga panahon na nag-aaral ako at kami ng ate ko, wala kaming pribilehiyo na kumain lagi sa labas or bumili ng mga gusto namin. Though, pinoprovide naman ng mama namin, pero may mga times talaga, di ba, pag anak may gusto tayo at hindi maibigay ng mama natin. So yon, nung nagkaroon na ako ng trabaho, talagang sinasama ko yung mama ko sa labas, kumakain kami, nagbabanding kami. Sabi nga ng isang katrabaho ko noon, sabi niya sa akin, bakit ano ba sweldo mo? Parang lagi kayong lumalabas ng mama mo tsaka ate mo. Sabi ko, isang way ko kasi yun para pasalamatan yung mama ko, pakita ko yung love ko sa kanya na finally, we can do this together. At syempre, kung wala pa tayong kakayahan sa mga kabataan dyan na wala pang trabaho at nag-aaral pa, bukod sa pag-aaral, isa pang pamamaraan para ipakita yung pagmamahal natin sa ating mga magulang is yung pagtulong sa kanila sa gawaing bahay. Kasi napakalaking Bagay na yun sa kanila, yung paggising mo, yung aayusin mo na yung sarili mong bed, o kaya paggising mo, nakita mo siya, busy pa siyang naglilinis ng bahay, pagtimpla mo lang ng kape, malaking bagay na yun para i-express yung love mo sa parents mo.
Mm.
Kasi mga gaganong bagay, talagang na-appreciate niya ng mga magulang. Nasasabi ko yan ngayon kasi ako bilang nanay, kung iisipin ko yung anak ko na pagkagising niya, nag-good morning lang siya at nag-I love you sa akin, malaking bagay na yon.
Oo.
Oo. Parang na-express niya na yung love niya sa akin. At siguro pagdating ng araw, kung ipagtimpla man ako ng aking anak ng kape sa umaga, ay, masarap na yun sa pakiramdam talaga. Ayun po.
Para po mapasaya ang ating mga magulang, kahit simpleng bagay lang po, pwede po natin gawin. Tulad po ng pagluluto po ng pagkain para sa kanila, pagtulong po natin sa mga gawaing bahay, pag-aaral nga po ng mabuti, o kaya naman ay pagsasabi ng mga salitang nakakagaan ng loob.
Para sa akin po, siguro po yung mga tao sa paligid ni main character, anong pangalan niya? Si Gab, yung mga people around him, kasi they showed kindness, they showed teamwork, they showed sacrifices for him.
Yeah.
So para sa akin parang, ang sweet naman, diba? I just wish na sana lahat or majority, kung hindi man kaya ng lahat, ay matularan sila. They didn't discriminate him kasi they made him feel like he belonged, na hindi siya kakaiba. They cared for him, ganon. So, there is that.
Ako po, yung mga kaibigan po ni Gab, kasi po, bagaman po sa kapansanan po ni Gab, eh hindi po yun naging hadlang para po kaibiganin po si Gab. Sa halip po ay parang nag-aral pa po sila ng sign language para lang po maintindihan at makausap si Gab.
Ang Christian values na matututunan natin sa film na Hanggang sa Huling Hininga ay yung word na kindness or yung action din na kindness. Hindi lang dapat yan sa salita kundi sa gawa. Maraming mga tao ngayon ang nasa pagsubok.
Hindi dapat tayo maging yung bagang hindi maunawain. Sa lahat ng pagkakataon, ibigay natin yung kabaitan at pag-unawa sa lahat ng taong makakasalubong o makakasalamuha natin. Sabi nga, hindi lahat ng tao magaan ang pinagdaraanan. Malay mo, yung isa niya, meron palang mabigat na pinagdaraanan. So, maging mabait tayo sa bawat isa na makakasalubong natin, o makakasalamuha natin. Gayon din, kapag ka nakakakita tayo ng mga magulang na merong anak na merong kapansanan, maging mabuti tayo sa kanila. Kasi mahirap na yun eh para sa magulang na nakikita mo yung anak mo merong kapansanan, tapos yung ibang tao na masasalubong mo na parang itingin, i-judge. Hindi dapat tayo ganun. Ipakita natin yung pagmamalasakit, yung kabutihan, at yun nga, yung word na kindness sa bawat isa. Kasi lahat tayo may pinagdaraan ng mabigat. Kaya yun, kailangan piliin natin maging mabuti sa lahat ng pagkakataon.
Para sa akin po yung teamwork. Andito po kasi sinurpresa po nila si Gab nung birthday niya. And andito rin po yung teamwork para magtulungan po sila para makasurvive all together. Kahit naiwan po si Tatay Rene dun sa baha, pero they survived na wala nang iba pang nalagas sa kanila.
Para po sa akin ay sacrifice dahil sa buhay po talaga ay kailangan po natin magsakripisyo sa pag-aaral man po yan o sa trabaho. Katulad po ng ginawa po ni Tatay Rene, isinakripisyo niya po yung buhay niya para lamang po mailigtas po yung anak niya at pati si Nanay Tess.
Grabe, pinaiyak at pinatawa talaga tayo ng pelikulang yan. Kindness truly goes a long way. Ikaw, Ate Mako, anong masasabi mo sa film na yan? Balita ko, naiyak ka sa
Grabe. <laughs> Naiyak talaga ako dun sa film na yun. <laughs> Pwede na ba ako?
<laughs>
Pwede na ba ako dun direct? <laughs>
Best Actress! <laughs> Oscars!
Hindi, seryoso Ate Jam, hindi ko talaga in-expect yung plot twist doon sa film na yon. Eh kayo naman mga ka-CFO Today, anong say niyo sa InCinema film natin today? I-comment nyo na yan!
Siyempre kasama pa rin natin ang ating mga kapatid mula sa Lingayen, Pangasinan para naman gawin ang ating mga challenges.
Let's watch this!
Let's watch this.
Ate Dixie. Ate Jessie.
Nagagalak po ako na muling makamusta ang aking kapatid at malaman na nasa maayos at mabuti naman po silang kalagayan. Dito ko rin po naramdaman na kailangan nating kamustahin ang isa't isa. Kamustahin natin ang ating mga magulang, kapatid, kaibigan o katrabaho. Dahil yung simpleng pangangamusta, kung meron ka bang nararamdaman o okay ka lang ba, ay malaking bagay yun sa kanila para maiparamdam na hindi sila nag-iisa. At kung meron man silang pinagdaraan ng problema, ay meron silang mapagsasabihan at meron ding makakatulong sa kanila. Naniniwala ako na yung kindness ay wala yung pinipiling oras, araw at tao. Sa pagtulong dapat lagi ang maluwag at bukal sa puso.
For me, masarap po sa pakiramdam na mayakap po yung aking mga mahal sa buhay, my parents to be exact, after a long day. Sobrang busy na rin po natin sa ating mga kanya-kanyang buhay ay nakakaligtaan po natin o hindi na po gaano nagagawa yung act of pag-hug or pagsasabi sa kanila na I love you, mama, papa, or to remind them how much I care for them. Dahil po dito, sinisikap ko po na kahit maliit na portion lang po ng aking oras ay nilalaan ko po para makasama po sila muli. Dahil alam ko po na this simple act of affection are enough to make them feel happy kasi it's a reminder how much I love them kahit na hindi kami laging magkasama, hindi kami laging nagkakausap, ay meron pa rin po kaming moments na sabi po namin ang aming mga nais sabihin.
Kay sarap po talaga sa pakiramdam na gumawa ng mga letters na kung saan mapapasalamatan ko po ang mga taong napakahalaga sa akin. Sa buhay po talaga ay kailangan po natin gumawa ng mabuti at magsabi ng thank you. Sa paraan pong ito, naipapakita po natin na pinapahalagahan po natin sila at na-appreciate natin sila. Nakapagdudulot din po ito ng kasiyahan sa puso po nila. Kahit simpleng bagay man po yan ay dapat at lagit-lagi tayo magsabi ng thank you at magpasalamat. Dahil sabi nga nila, even the smallest thing can have a big impact.
Muli mga kapatid, ako po si kapatid na Dixie.
Ako po si Ate Jessie na napakaganda.
At ako naman po si Ate Jaris.
Hanggang sa muli po mga ka-CFO Today!
Ang mga taong may kapansanan ay hindi natin dapat tinatrato na iba sa atin. Bagkus, mas dapat natin silang i-welcome at pakitaan ng mabubuting asal. Let us always choose to be kind.
Tama ka dyan, Ate LJ. At kahit sino pa man o ano pa man ang estado sa buhay ng isang tao, deserve nila, deserve natin ang kindness. Kaya naman, let's spread kindness all the time, lalo na bilang kabataang Iglesia ni Cristo.
That's right, Ate Jam. At iyan ang inspiring story na hatid namin sa inyo for today. Ako po si kapatid na Mako May Chan.
Ako naman po si kapatid na LJ Leontin. Always remember to choose kindness.
I'm once more Sister Jam Sakilayan, also known as Host Jam, giving a gentle reminder to be kind because no act of kindness, no matter how small, is ever wasted. Kaya sabi nga ni LJ, let's choose to be kind.
Samahan niyo uli kami next Wednesday, 5:30 p.m. dito lang sa CFO Today!
CFO Today!